Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mian D. Bercero, nag-aaral sa Tomas V. Rivera National High School. Ako po ay nasa baitang na 12. Ngayon, gusto kong pag-usapan natin ang tanong na bakit mahalaga na itaguyod natin ang ating wikang sarili. Sa bawat salitang binibigkas natin, sa bawat titik na ating isinusulat, at sa bawat kwentong isinasalaysay, naroon ang ating pagkabansa. Ang sariling wika ay hindi lamang isang kasangkapan ng komunikasyon, kundi ito ay kaluluwa at diwa ng ating kultura, kasaysayan at pagkakakilanlan. Bakit kailangan natin itong itaguyod? Sapagkat ang wika ang tulay na nag-uugnay sa atin sa ating pamana at nagbibigay saysay sa ating pag-iral. Sa pamamagitan ng wika, naipapasa natin ang karunungan ng ating mga ninuno, naihahayag ang ating damdamin at naipapakita ang yaman ng ating lahi. Kapag nawala ang sarili nating wika, mawawala rin ang malaking bahagi ng ating pagkatao. Sa kasalukuyan, laganap ang paggamit ng mga banyagang wika. Walang mali rito, subalit huwag nating kalimutan na bago tayo maging mamamayan ng mundo, dapat muna tayong maging tunay na Pilipino. Ang paggamit at pagpapahalaga sa sariling wika ay hindi lamang tanda ng pagmamahal sa bayan, kundi isa ring pagpapakita ng paggalang sa ating pinagmulan. Kaya naman, mga kababayan, ating ingatan, palaganapin at ipagmalaki ang sariling wika. Sapagkat habang ito'y buhay at sinasalita, nananatiling buhay din ang diwang Pilipino. Maraming salamat po.